Okay, hello mga abiyan, magandang araw, magandang araw, magandang umaga. Tingnan nyo guys, kasi dahil run out sa buong Iloilo, itong nangyari, sobrang traffic, papasok sa SM. Sobrang piyesta para piyesta talaga ng SM ngayong araw kasi tingnan nyo, ang daming-daming tao. Kasi mainit, diba? Run out, run out, diba? Brown out pa more. Ayan, lahat ng tao pumunta ng SM, maki-aircon rin. Kasi sobrang init sa kanilang bahay, diba? Pati aso nga nagpa-aircon din. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, tingnan nyo yung aso. O, pati ang aso nainitan. Pumunta din ng SM para maki-aircon na. Ayan, tingnan nyo, super para piyesta talaga ngayong araw yung SM City Iloilo. Ah. Ayan, dami. So that's it for today, guys, for the update. Thanks for watching.
Feeling ko si ma'am.